Ayan. Wala pa yung iba. Ayan, on the way pa sila. Diyan may God bless. Pasok, bebe. So, ito yung labas ng aming church. Apartment lang po. Ayan. Ayan, si Jana May. Bukas din ang simba ha? Ha? Dito, di ba? Simba tayo dito. Hallelujah.
Nais ko munang o malaman yung diwa ng Pasko. Ano ba yung meaning ng Pasko sa bawat isa sa atin? Di ba? Sino po rito ang free lang sumagot? Ano daw ang diwa ng Pasko? Sa palagay nyo, inaano, ano ba yung sineselebrate natin pagka araw ng Pasko?
Bukod sa nagmamahalan.
Birthday ni Jesus. Magbigayan. Kapanganakan ni Jesus.
Amen.
Amen. Ayan.
<laughs>
Ah, alam nyo ba, yan ang magiging excited kayo na magkaroon ng mga bagong damit, aginaldo, mga regalo, sa mga kananayan, katatayan, mga bo, o tayo bilang mga bata. Damit, regalo, aginaldo, o pagkain na ang salita ng
Pamamahala sa aking bayan.
Nang mabatid ito, pala, pala, palihim na ipinatawag ni Herodes ang mga Herodes ang mga matatalinong tao at inusisa kung kailan lumitaw ang bituin.
Herodes.
Pagtapos, pagkatapos sila ay pinun- pinapunta niya sa Bethlehem ng ganito ang bilin: Hanapin, ni- hanapin ninyo mabuti ang sanggol. Kapag natagpuan ninyo siya, ipi, ipi, ipagbigay alam agad ninyo sa akin upang ako man ay pumunta roon at sumamba rin sa kanya.
Pagkarinig sa bilin ng hari, sila'y nagpatuloy na sa paghahanap. Sila'y pinangunahan ng bituing nakita nila mula sa silangan. Ganoon na lamang ang kanilang kagalakan nang makita nilang tumigil ang bituin sa tapat ng kinaroroonan ng bata.
Ng pagdating mo dito sa mundo. Kung hindi para, Panginoon, na kami ay bigyan ng napakagandang regalo. Ito ay ang na ikaw ang aming sambahin, Panginoon, sa simula hanggang sa katapusan ng aming buhay, Panginoon. Maraming salamat, Ama, na ipakita namin, Panginoon. Ang tayo!
Dance na! Sarili niyo ngayon. Party ninyo to, mga anak. Ayan mga pagkain ng mga anak. Out na si ano, si, si, ano ba yung maliit? Si ano? Oo, yung, oo. Oh, di ba? <laughs> Talo pa kayo niyan, oh. Yeah!
Ay, katayan! Sabihin ko naman iba. Hey, hey, please na! Oh, go! Dalawa!
Woo!
Oh, dagdagan na isa pa. Princess! Princess! Tatlo na kayo.
Pasok! Lahat na, pasok!
Wait lang.
Pasok na sa stage. Lahat na kayo, pasok.
Teka lang. Huwag mo muna gagalaw.
Hindi si kinuha yan.
Pag gumalaw, out na.
Oy, gumalaw, gumalaw.
Wow, galing. Oh, galing na gumalaw, oh. Oh, di ba? Come on, gagaling.
Three, go! Hoy! Hindi ulit mo sa walang hawak!
Yan.
Please, yan, ilagay sa noo. Sasaluhin niyo pag malalaglag.
Oh.
Wala pa, game. Lagay mo na sa noo. Dimple, hindi pa. Game. Lagay mo na sa noo.
Hindi ko pala ready yun.
One, two, three, go!
Okay.
Ang bilis mo naman. Oh, may nanalo na. Dalawa.
Ay bring me. Bago kayo magpunta sa akin, ah, magsasabi muna ako ng go. Pag hindi pa ako nag-go, wala munang lalapit.
Okay lang yan.
Okay lang yun. Dito lang natin yun makikita. Okay, bring me!
Walang tulakan ha. Walang tulakan.
Bring me medyas! One, two, three, go! Medyas!
Mahaba! One, two, three, go! Putulin niyo naman, huwag yung isang buhok.
Pabaan ng buhok.
Parehas.
Ah, mahaba yung kay Chris.
Punta kayo sa harap. May kembot na bata! Kembot! Dito! Kembot, kembot, kembot! Kembot! Panali ng buhok. One, two, three, go!
Si Princess, nauna.
Okay, bring me! Sing-sing! One, two, three, go!
Okay, sige, sige.
Awit one twenty-two one. Ako'y nagalak na sabihin nila, pumunta tayo sa bahay ni Yahweh. Awit one twenty-two.
Meron!
Ay! Ang galing! Nakita! Punta ka kay mama.
ten pesos! Punta kay Ate Ayla.
Wow!
one to one hundred.
fifty-three.
fifty-three.
Wala!
Walang fifty-three.
ninety-nine.
Hindi dapat ano na. Pag ganun.
twenty pesos!
twenty pesos. Number, nagbigay ng number one to one hundred.
ten pesos!
ten pesos.
twenty-five.
twenty-five.
twenty!
twenty.
Wow!
Five. Five pesos.
Ninety.
Ninety. Ten. Ten pesos.
Eh, dapat dito kasi. Dito ka, dito ka. Para ano. Dito ka, doon, doon, doon. Oh, dyan.
Nine.
Nine.
Meron na, meron na, pre. Five tayo, five. Forty. Thirty-seven. Seven, seven. Sixty. Forty-two.
Oh, pwede.
Ninety-two. Ninety-seven.
Ilan taon ka na, Pe? Ilan?
Dito lang. Kanino ba to? Ang sarap naman ang cake nila. Ito, masarap. <laughs> Ay, mga bata. Tore, ganun nga yung bente nyo, bente nyo.
Grabe, oh, may mga twenty pesos, oh. Namigay ni Pastor.
Eh!
Nag-thank you ba kay...
Masarap pa, D K. Oh, sarap ang cone. Sarap, Pogi. Eh. Come on. Ayan ang pagkain nila, oh. Eh.
Given this on twenty-third of December twenty twenty-three at Doña Aurora Street, Poblacion, Ibaba, Angono, Rizal. May this certificate serve as a statement to their dedication, love, and spiritual growth in our church. Signed by our Pastora Elizabeth Fellizar and Pastor Dave Fellizar. Manal Kenny!
Sis, lagyan mo ng, bigyan mo ng ganito.
Picture. Uy! Oh, picture, picture!
Picture, picture.
Behave! Galing naman.
Oh, dito, picture.
Ah.
Oh, picture.
Felicitation! Ang award ay kay Carl Henry Puntalba. Walang absent. This award is given to Princess Lay Ramirez.
Siyempre.
Okay, ito may sore eyes mga pa. Best in Talent, Patricia Josh Servacio.
Next is
O, dito tingin dito.
Best in this following award is given to sino? Babae. This award is given to Hannah Camille Diaz.
Marami kasing nadala si Camille dito.
Ang soul winning ay yung mga na-invite. Marami siyang na-invite na kabataan.
Ito ka na.
Ang award na to ay kay Mika Jaira Dinlasa.
Ah, masunurin pala. Harap dito, anak, harap.
Meron pang isang award pero hindi.
Ayan, isang mapagpalang gabi. Muli mga sisikoy, salamat sa pagsuporta ninyo kanina sa Christmas party ng ating mga chikiting. Yan, sa Poblacion Ibaba. Tuwang-tuwa yung mga bata. Kaya pagod na ako mga sisikoy, naantok na ako. <laughs> Kaya nakauwi na kami. Ay dumaan pa kami ng church ng Taytay kasi may dinala rin kami doon na pambigay din sa mga bata sa taga-Taytay. Dagdag lang din ba? Ah, at yun na, umuwi na kami. <laughs> Kaya maraming maraming salamat po. Masaya po ang mga bata kanina. Medyo paus na rin ako. Ayan, uh, bukas eh ating pananambahan. Makapiright ako dyan. Ayan, magpapasalamat lang din ako sa mga sponsor, sa mga uh, sa mga bata, sa mga sa mga laruan. Yan, maraming maraming salamat kay Leia Disuyo at iba pang uh, si Sister Ira. Yan, si sino pa yung ating sponsor sa mga si Pastor, Pastor Dick, me, meron nag-sponsor din siya. Si Ate Dottie, maraming salamat din po. Kay Sister Girlie, maraming salamat sa pagtuturo mo sa mga bata. Tuloy mo lang yan, sis. Yung hadikain mo. At narito lang kami, susuportahan ka namin. At ganoon din po si Sister Maxi kanina, nag-assist din naman. Maraming salamat. Si, uh, sino pa? Si Tony Love, maraming maraming salamat Tony Love na nag-assist ka kay tita mo. Uh, naabutan pa kita <laughs> nag-aayos sa church. Yan, salamat sa iyo. At mga bata, maraming maraming salamat at tuloy-tuloy lang kayo sa pagsamba ninyo ha. At uh, sino pa ba ang na, Sister Gina sa pagluluto ng ating manapak? Yan. Chowpan. Yan, masarap na chowpan. Yan, maraming maraming salamat din. At uh, baka may nakalimutan ako, pasensya na. Ayan, maram, basta maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng sponsors, hindi ko man nabanggit yung ibang pangalan. Maraming maraming salamat. At sa Taytay din po na Blessed Hope and Savior Jesus Christ Church ng Taytay, maraming salamat din po. May part din po sila. Kaya thank you, thank you, and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!